Hello guys, sa araw na to is pupunta tayo dito sa simbahan dito sa Kuwait kasi magsisimba tayo. Feel ko lang, marami na yata akong kasalanan. Charot! Araw na to walang tao kasi hindi siya linggo or Friday. Ang Friday dito is parang linggo yon. Maraming tao dito minsan, nagkalat, ang dami nila mga Indiano at iba't ibang lahi pa. Ang entrance ng simbahan, dito tayo papasok. Ayan, may nakalagay na push, kaya tulak natin. So nandito na tayo sa loob ng simbahan. First, kailangan natin mag holy water. Ayan ha, hindi ako nasunog dyan. So ito ang loob ng simbahan ng Katoliko dito sa Kuwait. Walang tao, pero open ito sa lahat ng gustong manalangin. Nandyan yung mga Pilipino pa rin, yung mga kababayan natin. Of course, magsisimula na ako, kaya don't disturb, okay? Bye muna! So ayun na nga, tapos na tayo nag-pray. Pakita ko sa inyo ang loob ng simbahan ng Katoliko dito sa Kuwait. So ayan, di ba? Ang linis-linis. Malinis din siya. Pero kapag linggo nga sabi ko, kay Friday, punong-puno to. Maraming nakatayo pa, yung parang ganon. First come, first serve ang upuan dito, mga kabayan. So ayan, tapos na, pauwi na tayo. Ano na lang tayo ng holy water ulit, tapos uuwi na tayo. Ay hindi pa pala, mamamasyal tayo. Charot! So ayun lang, wala na. Bye-bye!